At ngayon naman mga kabayan, ay aking ibabahagi sa inyo ang pinakamabilis at epektibong pagpapaugat ng ating mga cutting na halaman katulad nitong tea plant o iba pang mga halaman na pwede natin paugatan. At ang aking gagamitin ay itong rooting hormone o rooting powder. At ito mga kabayan, ipapakita ko sa inyo ang pamamaraan. Ito, tulad nito, puputol tayo ng sanga katulad niyan. Yan. Tatanggalan natin ang dahon. Yan. Para hindi ganong stress. Yan. Ilan lamang ating ititira mga kabayan. So yan, pagkatapos nating maputol, ating ayusin itong dulo. Papantayin, ating alisin yung pinakaribaba o yung pagkaputol na hindi maganda. Yan, katulad nito mga kabayan, ayos na yan. Ating lalagyan ngayon ng rooting hormone. Ito yung aking ginagamit sa pagpapaugat sa ganitong mga cutting at saka sa pagmamarkot. Ating lalagyan lamang ng, tatansyahin na natin, pwedeng kung kayo may takalan, pwede ang 2 ml at pwedeng 1 ml. Ilalagay natin dito sa tubig. Yan, katulad nito mga kabayan. O, dito lang natin ilalagay. Tapos, isisik natin. Yan, kita nyo yan, nasik na natin. Nag-iba na ang kulay. Ito ngayon ang ating gagawin mga kabayan. Yan. Ating ibababad ito, nakaganyan, yan. At ating obserbahan, at niya may makikita ninyo dahil ang ugat ay makikita nyo natubo dito, yan. So yan mga kabayan, at ating ilalagay muna sa kanlong dahil sa nasisikatan ng liwanag ng araw. Pagkalipas ng 20 araw, atin ang bibisitahin itong tea plant na aking inilagay dito sa rooting powder. At ito, tingnan natin. Oops, yan, kita nyo mga kabayan, meron na nga. Dahan-dahan, baka mabali ang ugat. Yan. Yan mga kabayan, kita nyo kung gaano ka-epektibo ng ginamit ko ditong pampaugat. Ito, ang ginamit ko lang, rooting hormone. Sa mga gustong magtanim ng cutting, subukan ninyo ito at napaka-epektibo at kitang-kita naman ninyo. Yan. 20 days lamang, kita ninyo. At ngayon ay din gagawin ko ikwan, akin ang tatanim para hindi na ma-stress yung halaman, para direkta na sa lupa. Ayan mga kabayan, ganyan lang, tatanim lang natin. Dahan-dahan, kailangan siya nakatayo at hindi siya mababaluktot ng ugat. Hindi tumumba.
So yan mga kabayan, kita naman nyo, ganyan lamang ang pamamaraan ng mabilis nating pagtatanim sa cutting. Subukan ninyo kahit sa ibang halaman, kahit sa bougainvillea, sa mga avocado, yan. At ito namang ating pinagbabaran ng rooting hormone, siya nating ididilig para mas lalong dumami, lumago yung kanyang ugat at makadaloy ng husto. So yan mga kabayan, oh, hindi meron ngayon akong koleksyon ng tea plant. Mailagay ko lang sa isang tabi, ito nang lalaki hanggang sa magkaroon ng ugat. Good luck and good health mga kabayan. Ganyan lamang. Subukan ninyo ang rooting powder.